Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Patuloy ang Batangas City Government sa pagbibigay prioridad sa pangangalaga sa kapakanan ng mga kabataan sa lungsod. Patunay dito ang pagpapalakas sa kapasidad ng mga miyembro ng City Council for the Protection of Children o C C P C bilang mga service providers ng tamang pagtugon at pangangalaga sa mga online sexual abuse and exploitation of children o yung mga biktima ng pang-abuso. Kaugnay nito, sumailalim sila sa tatlong araw na training on trauma-informed care. Ayon kay City Administrator Engineer Sonny Godoy na kinatawan ni Mayor Beverly Dimacuha sa nasabing training, hangad ng punong lungsod na lubos na matugunan at matutukan ang pangangailangan at suliran ng mga bata at kabataan. Kabilang sa mga paksang tinalakay ang Republic Act Number one one nine three zero o ang Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse and Exploitation na Materials Law at iba pang may kaugnay na batas ukol sa pagsasamantala at pang-abuso sa mga bata. Inatasan ang C C P C na paigtingin ang information campaign sa mga nabanggit na batas upang mahikayat ang komunidad na ipagbigay alam sa kinaukulan ang mga ganitong kaso. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Na